Pare, ito, magre-register tayo dito sa Imprint Customs Ride for a Cause. Hindi kasi natin natapos yung registration natin doon sa link nila eh. So dito tayo ngayon sa walk-in mga pare. Uh, shoutout kay Sir Boss Panther. Uh, na-meet ko siya dito sa may Ride for a Cause, dito sa may Sampaloc Elementary School. So kasama rin natin siya dito sa pag-ride papunta ng Imprint Custom maya-maya lang mga pare.
Ayan po, Moto Renzo twenty-four.
Yun, salamat po.
Support nyo po, huwag nyo po kalimutan.
Okay yun, maraming salamat sir. Peace bomb. Ayun, okay. Shoutout pala kay Sir uh, Erwin Everywhere. Uh, ito, na-meet ko rin siya dito sa may uh, Sampaloc Elementary School, uh, kung saan gaganapin yung Ride for a Cause. Uh, papunta kami mamaya doon sa Imprint Custom, maya-maya lang mga pare. So wala pang mga rider dito, naghintay lang kami. So shoutout sa iyo sir. Peace bomb tayo sir. Ayun.
Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga pala si Ginoong Daniel Custodio, yung uh, principal po ng Sampaloc Elementary School. At uh, welcome po kayo sa ating paaralan. Gamit po nila, no, sa kanilang P E uh, time. At siyempre po, sa mga magulang din, na uh, kabawasan na rin po sa kanila para hindi na bumili nito.
Nakakatuwa yung mga ganitong mga event mga pare, pagtitipon. Yung akala ng iba, yung puro pagmamotor lang yung alam namin gawin. Yung ride dito, ride doon, waswas dito, waswas doon. Pero hindi alam ng ibang mga pangkaraniwang tao, no, o ng mga hindi man nagmumotor na nakakatulong din. Nakakatulong din yung mga riding community sa mga simpleng pamumuhay ng tao. So kagaya nga niyan mga pare, uh, nabahagian ng sabihin natin konting tulong yung mga estudyante ng Sampaloc Elementary School. So malaking bagay talaga yan sa kanila mga pare. Isipin nyo, uniform, uh, pang P E, o kung ano mang mga gamit sa school. So nakakatuwa naman, uh, kita naman natin mga pare, mga bata kanina tuwan-tuwa. Yung relation, kindergarten, uh, wala sila <laughs> kamalay-malay doon sa event na nangyayari. Saka siyempre, yun pa nga, Sunday ngayon, so malamang nagtataka sila bakit sila nasa school. Ay ma'am. So,
Ano pong name?
ano, uh, Enzo Ab-
Enzo Abrel.
Opo.
Pwede niyo na po.
Sige po.
Anong size? Anong size?
X L po ma'am.
X. Bakit po may nangunguha
Number four. Okay.
Bayad na po ba kayo?
Okay.
Bayad na po ba kayo?
Sige po. Ay, okay.
Thank you po, sir.
Thank you ma'am. Okay. So ayan mga pare, uh, nahulog natin yung raffle coupon ticket natin. Tapos kinuha natin tong t-shirt ng Imprint Customs mga pare.
And that concludes our day sa para sa ating charity event. So maraming maraming salamat sa lahat ng nag-support. Of course, sa lahat ng riders na sumama sa atin, pati yung mga motovloggers natin. So yun nga, yung t-shirt natin nakalagay for a brighter future kasi we're planning to adopt the school ito natin. So yun, salamat sa lahat ng sumuporta and sana mas makita nyo yung iba pa naming mga events na ganito and sumuport din kayo. So sa lahat din ng staff ng Imprint Customs na tumulong para maging successful ito, maraming maraming salamat. So see you guys sa next charity event namin. Thank you!